Hello classmate! Kamusta na? Alam ko inabangan mo itong part 2 ng ating video patungkol sa pagtutuno ng karburador. At sa mga bago pa lang sa channel na ito, kung di mo pa napapanood ang part 1, ay click mo na ang more sa ibaba ng title para makita mo ang video ng ating part 1. Kaya classmate, kumuha ka na ng kape, humanap ng magandang pwesto at simulan na natin. At una sa lahat, classmate, gusto ko muna magbigay ng iba pang impormasyon patungkol sa pagtutuno ng karburador dahil hindi ko ito naibigay noong part 1. Okay, so una sa lahat, mayroong dalawang pangunahing problema sa ating karburador na dapat mong tukuyin, lalong-lalo na sa fuel. So maaaring mayroon kang rich mixture o kaya naman ay mayroon kang lean mixture. So ano nga ba ang rich mixture? So kapag sinabi nating rich mixture, ito ay sanhi ng labis na fuel kumpara sa dami ng hangin. So yung dami ng fuel ay mas marami kaysa sa hangin na ginagamit sa combustion. Ang rich condition ay maaari mong madetect yan kapag nasubukan mo na yung pakiramdam na kapag nagda-drive ka ng motor mo, kapag ikaw ay magdadagdag ng silinyador, parang mayroong rev limiter yung makina mo, kung saan kahit na anong piga mo ay parang doon lang yung kaya niyang power. So minsan mabilis nawawala yung power niya, tapos bumabalik din naman paminsan-minsan yung power o yung lakas. So sa mga may severely rich condition na mixture naman, maaari mong makita ang itim na usok or carbon na nagmumula sa exhaust. Okay, yung carbon na yan, yan yung mga hindi nasusunog na raw fuel at nasasayang. Sa pamamagitan ng pagtingin sa spark plug, maaari mong makita ang rich mixture kapag ang kulay nito ay maitim at nangangamoy gasolina. At ano naman ang lean mixture, classmate? Ito naman ay sanhi ng kakulangan ng fuel kumpara sa dami ng hangin. So, ibig sabihin, konti yung fuel, mas marami ang hangin na napupunta sa combustion. Ang lean condition ay maaari mong maramdaman sa pamamagitan ng pagkawala ng power, ngunit nagpapatuloy yung bilis ng RPM ng makina. Okay, halimbawa, Yung tunog ng makina mo ay bumibilis at tumataas ang RPM, ngunit pakiramdam mo walang lakas. Pamamagitan ng pagtingin mo ulit sa spark plug, maaari mong makita ang lean mixture kapag ang kulay ng iyong spark plug ay puti o walang kulay. So ayun classmates, so alam mo na ang pagkakaiba ng lean mixture at ng rich mixture. So pangalawa, mayroon tayong tatlong pangunahing circuit ang carburetor. So tatandaan mo yan classmate. So mayroon tayong pilot circuit, mayroon tayong mid-range circuit, at mayroon tayong main circuit. Okay, so yan po yung tatlong pangunahing circuit nitong carburetor. So yung mga circuit na ito ng carburetor ay maaari nating matroubleshoot sa pamamagitan ng pag-alam sa throttle opening na kanilang kinokontrol. Okay, so bawat circuit po, no, mayroong throttle opening silang kinokontrol. Okay? So dito sa part 2 na ito, classmate, ay ituturo ko sa inyo kung paano ang pag-aayos or pagtutono ng pilot circuit. So kadugtong ito nung part 1 na ibinigay ko sa inyo sa pagtutono ng air and fuel mixture screw. So minsan ang tawag dito ay pilot screw. So yan classmate, ang pilot circuit ay responsable sa throttle opening mula sa idle or zero throttle hanggang 1/4 throttle opening. So tatandaan mo yan classmate ha. Kung ang problema ng karburador mo ay may kinalaman sa pilot circuit, mayroon tayong pangunahing paraan upang ayusin ang circuit na ito. Maaari mong i-adjust itong pilot screw or air and fuel mixture screw, or pwede mo naman palitan itong pilot jet. Okay, so ito classmate, ito ang pilot jet. Okay, so meron tayong dalawang uri ng pilot screw, itong air and fuel mixture screw. Okay, itong hawak ko ngayon ay ito po ay fuel screw. Okay, kapag nandirito po, ito yung nasa tabi ng makina. Kapag ang karburador mo ay nandirito sa gilid sa may tabi ng airbox, yung pinipihit na screw, yun naman ay ang air screw. Okay? So magkaiba po ang turn ng air screw kapag nandirito at nitong fuel screw. Ito pong pilot jet ay maaaring palitan ng mas malaki ang ipapalit mo na size o na butas, mas maraming fuel ang papasok sa pilot circuit. O pwede mo naman palitan siya ng mas maliit na butas or size at mas kukunti namang fuel ang papasok dito sa ating pilot jet. Depende sa problema ng iyong karburador. Tatandaan mo, classmate, kapag ina-adjust mo itong pilot screw ng mahigit sa 2.5 turns or higit sa 3 turns, lalo na kung nasa stock setting ka, wala ka pang binabago dito. Kapag lumampas na sa 2.5 or lumampas na sa 3 turns ang pilot screw mo at hindi pa rin naaayos ang problema or hindi mo pa na rin natutuno ang iyong karburador, kailangan mo nang baguhin ang iyong pilot jet. Tatandaan mo, classmate, itong pilot circuit ay effective lamang mula sa 0 throttle or idle hanggang sa 1/4 throttle opening. So itong main jet, walang kinalaman to sa 0 throttle to 1/4 throttle opening. Ipapakita ko sa inyo ang sample ng pilot jets. So mayroon akong mga pilot jets dito. Ito, mayroon po itong mga sizes. Okay, ito 32, ito ay 38, mayroon din ditong 40, mayroon din ditong 42, at ang pinakamalaki niyan 55. Hindi ko alam, classmate, kung mayroon pang mas lalaki dyan. Pag sobra ng laki ng iyong pilot jet, ay tingin ko magsusubra na pong reach yan. At depende po yan sa size ng inyong carburetor na ginagamit. Paano ang pagpapalit? Madali lang yung classmate, parang ka lang nagbibilang ng 1, 2, 3. So ito yung pilot jet, kailangan mo lang dyan ng screwdriver na flat. Iikot mo lang ito ng counterclockwise. Pwede mo nang kamayin yan. So yan, natanggal mo na ito. Okay, so ang stock po nitong ganitong carburetor, ang stock na pilot jet nito ay 35. So halimbawa, classmate, no? So tinuno mo na ang carburetor mo dito sa pilot screw na to at lumampas na sa 3 turns ang iyong pilot screw at itong 35 mo na pilot jet Okay? Ang basa pa rin ng iyong spark plug ay lean at walang idle ang iyong motor, hirap ka sa pag-i-start nito, papalitan mo to ng mas malaki. Ako classmate, nasubukan ko na palitan itong 35 nito, 35 na ito ay hard start po dito sa karburador na to. Pero kapag ito ay pinalitan ko na ng 38, no? So nagdadagdag lang po ako ng tatlo, 38, one click lang ang aking motor at maganda ang kanyang idle. At maganda rin po yung acceleration niya from 0 to 1/4 ay maganda ang kanyang maganda ang response. Okay? Take note classmate, magkakaiba po ang condition ng bawat karburador. Maaaring ang 38 ay okay sa akin pero sa inyo ay hindi. So kailangan ay magta-trial and error kayo. Pag itong pilot screw mo ay halos nakasara na, okay? So kulang na siya sa 2 turns, okay? Or nasa 1 turn na lang siya, or halos hindi na siya aabot sa 1 turn, at rich pa rin ang basa, at rich naman ang basa ng iyong spark plug. Na, ang kailangan mong gawin naman classmate ay magliliit ka dito sa pilot jet mo. Halimbawa, ang stock nito ay 35, magliliit ka. Gawin mo siyang 32. At try mo classmate kung naayos yung iyong problema. So, hindi ko lang alam kung meron pang mas liliit dito sa 32. So, ulitin ko, hindi lahat ng carburetor ay pare-pareho ng problema. Dumidepende po ito sa kondisyon ng inyong karburador, kondisyon ng inyong makina. At tatandaan nyo rin classmate, ang altitude ng isang lugar ay nakakaapekto rin dito sa karburador. Halimbawa, kapag ikaw ay nasa Baguio at malamig na lugar, iba po ang kondisyon ng inyong karburador, iba rin yung kondisyon ng karburador ng mga nandito sa lowland. Okay, so ganun lang classmate. Kung paano mo tinanggal yon, dali lang ang pagkakabit. Babalik mo lang ganun. Kung tinanggal mo siya ng counterclockwise, ibabalik mo naman, ikakabit mo naman ng clockwise. So, ayan. Ayan classmate. So, meron na ako ditong pilot jet na 38 ang size. At goods na goods po yan dito sa aking karburador. One click at maganda po ang response ng makina. So, ayan classmate. Sana ay may natutunan ka sa video na ito. Nakatulong itong video na ito sa problema mo sa pagtutuno ng iyong karburador. At abangan mo classmate ang part 3 at ituturo ko naman sa inyo ang susunod na circuit, ang mid-range circuit. Yun naman classmate ay may kinalaman sa ating needle. Kaya abangan mo classmate, saka mas magaling ka pa sa mekaniko pag nakuha mo lahat itong part na ituturo ko sa pagtutuno ng karburador.
Kapag may nakuha kang value dito sa video na ito, so mag-subscribe ka naman, like mo na rin at share para marami pa tayong matulungan. So maraming salamat sa oras mo, classmate. Bye-bye!